Mensahe sa makasarili sa sarili. Hindi masamang mahalin ang sarili. Hindi rin mali na unahin ang sarili paminsan-minsan. Pero kapag ang lahat ng desisyon mo ay palaging para lang sa ikaw, at walang espasyo para sa kapakanan ng iba, unti-unti mong itinatawid ang sarili sa pagiging makasarili. Ang mundo ay hindi umiikot sa iisang tao. Hindi sapat na ikaw lang ang masaya habang ang mga taong nagmamahal sa'yo ay nasasaktan, na ikaw lang ang panatag habang sila'y nalulunod sa kalituhan at pagkabigo. Tandaan mo, ang tunay na pagmamahal sa sarili ay hindi pagsasawalang bahala sa damdamin ng iba. Ang tunay na respeto sa sarili ay may kakambal na respeto sa kapwa. Kung ikaw ay nagtatayo ng mga pader imbes na tulay, huwag kang magtaka kung isang araw ay ikaw na lang ang natira sa loob ng sarili mong mundo. Kapag iniisip mo lang ang sarili mong benepisyo, nawawala ang tunay na halaga ng pakikipagkapwa-tao. Magbago habang may oras, matuto kang makinig, matuto kang magbahagi, at higit sa lahat, matuto kang magmahal ng hindi laging may kapalit. Dahil sa huli, ang taong tunay na nagmamahal ay hindi lang iniisip ang sariling damdamin, kundi pati ang epekto nito sa iba. Ang buhay ay hindi lang para sa sarili, ito ay para rin sa mga taong natututo tayong mahalin, yakapin, at alagaan sa bawat hakbang ng ating paglalakbay. Huwag kalimutan mag-like, share at mag-subscribe at pindutin ang notification bell.